Good evening sa inyong lahat dyan. Today's uh, uh, magluluto po tayo ng ginisang chayote na merong carrots at giniling. So, parang baka ito. Uh, beef giniling siguro itong uh, <laughs> naandito. At uh, igigisa na, igigisa natin sa sibuyas at bawang. So, samahan niyo po ako para sa aking uh, gulay for today. Lagyan tayo ng mantika. Bawang. Yes. Ilagay na natin yung gulay. So, ayan po. So, lagyan ko muna ito ng ano, ng uh, paminta. At konting asin. Lagyan ko ng magic sarap. Haluin natin ito. So, ayan, ah, nagba-brown na yung ano, ano niya, yung karne niya. Ibig sabihin, luto na. Lagay natin yung ating sayote. Ayan. Carrot.
So, ayan, uh, lagyan ko po siya ng kaunting sabaw. At tayo ng water. Ayan. At kaunting patis. Kaunting asin lang kasi yung nilagay ko kanina. According sa inyong panglasa. At takpan po natin siya para maluto. Gulay tayo, gulay. Para pampahaba ng buhay. So, tikman ko muna yung kanyang ano, sabaw. Sarap. Beef pala ito, beef giniling. So, takpan ko muna siya hanggang maluto. Check natin. Ah, ito na. Wala nang sabaw. So, ilagay na po natin siya sa serving bowl. Check ko po yung kanyang lasa kung okay yung kanyang timpla. Mm. Tama na po. Pero lagyan ko lang siya kaunting oyster sauce. Oyster sauce. Sarap. Simpleng luto lang. Mm. Ah, yummy. Mm. Ready to serve. Sarap po. So, ilagay ko na po sa serving bowl. So, ayan na po ang ating naluto na ginisang chayote with carrots sa giniling. Ayan, thank you so much po sa inyong pagdalo sa aking premiere at pag-watch ng aking video for tonight. Thank you so much at salamat po sa inyong support sa Always sa aking mga premiere. Ayan, thank you. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi tayong updated sa ating mga parating na lutuin. Salamat po sa inyong lahat. Uh, big love shout out. This is Lorys Kitchen. Thank you and kain na po tayo sa ating bagong luto. Yan, yan. Simpleng luto lang pero masarap at gulay siya. Thank you. Bye-bye. Salamat po. Bye.